Uy, sayang.
Hindi yung preno.
Galing ano?
Gagano.
Ayun. Bali ito yung preno nyo. Yan.
Bali, tas preno. Sa likod.
Kala ko sa likod yung preno. Sa harap pala.
Yung rollerblade sa likod.
Ayun, sa tindahan, na-depress ako noon, hindi na ako, hindi ko maintindihan bakit, yung parang may iniisip ka na hindi maintindihan, na, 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 nalulungkot ka.
Parang magulo.
Tapos panahon nun, nagda-drugs pa ako.
Halo-halo.
Eh, oo, halo-halo. At kahit mag-skateboard ako, parang wala na akong gana. Pero yung kasiyahan, hindi ko na madama yun. Tapos yung nga, eh, nandun yung kasama ng pambababae. Nagsabi, pag may pera, yun, kuha kang babae, siyempre. Sabi ko, tama na to. Ah, parang yung mabago na yung lifestyle ko.
Nabago naman yung...
Gano'n.
Oh.
Sabi ko, ayoko na magulo buhay. Hindi na gaya dati, pupunta ka pa sa isang lugar na squatter, liblib, nakakatakot. Di mo alam kung makaka, kung makakalabas ka pa. O, di ba? Pwede kang, pwede kang mahuli anytime.
Oo.
Kukuha ka lang ng bawal na gamot. Gano'n.
Ibig sabihin mga panahon na yun, lahat ng bisyo nasa iyo. Ayan si Big Bro, no, matagal na natin to kasama sa Malinta pa lang.
Oo, malita tayo.
Sa Mercury. Kaya lang yung panahon na yun, doon ka na-stroke, di ba?
Teka, kagagaling ko lang noon, nagpapa-cover ako. Nagpapa-
Buti naka-recover ka, no?
Oo, gagi, papapaandar nga ako, di ba?
<laughs>
Gano'n na. Pero buti nakuha ako, tapos malabo pa yung dati dito.
Ano ba mga pinagagawa mo, no? Nagiinom ka, gano'n, puyat.
Puyat, inom,
Bisyo, mabisyo ka nung mga panahon na yun.
sigarilyo.
Sigarilyo.
Eh, tinigil ko na lahat, putang ina.
Oo.
Pag tumatanda ka talaga, manghihina ka.
Oo.
Tapos dati katawan mo galing sa mga exercise, bata pa.
Okay, good morning mga boss. Araw ng Lunes, March seventeen. Papunta ako ng skate park. Mag-i-skate tayo ngayong araw. Time check, six fifteen. Merong ano dito eh, Martinez. Nag-iisa lang. Yun oh.
Martinez. Sasalita rin yan eh. Dito rabbit. Ayan, dalawa. Isang puti, isang brown. Wala pa gaano mga tao dito. Ang aga kasi. Dito medyo marami na. Mga senior. Ayun o. Seniors Garden. May dalawa lang skater sa dulo. Aga nila. Kilala ko pala to eh. Morning!
Pare.
Siya ba maglalaro?
Di ko nga alam eh. Di ba sumusunod eh.
Sana maglaro siya ngayon.
Bakit?
Wala lang, may videoan ko siya. <laughs>
Sige ba tayo, kuya?
Ano pangalan to kasama mo?
Kuya Jan.
Ano?
Kuya Jan.
Jan. Kuya Jan. Maglalaro si Aba.
Di ko alam eh.
Kala ko lagi kayo magkasama.
Hindi, ngayon, di, di na baka magka...
Ayan si Kuya Jan, no?
Oo.
Nagbabalik laro. Bali, ilang taon na kayo Kuya Jan?
Hindi, fifty-two na ako.
fifty-two kay Dara mo si Aba.
Matanda na ako naglaro.
Ah, late na kayo nag ano.
forty na ako.
forty ka na nung nag-skate.
Tama, ano, mga bata yun nag-skate, thirty-five yan.
thirty-five. Pero may edad na rin siya naglaro.
Hindi, nung pandemic lang naman na ito, tuloy-tuloy naman na.
Ah, tuloy-tuloy naman kayo simula nag-skate.
Kaya lang, siyempre pag hindi na araw-araw. Dati, nung bago siyempre, araw-araw pa dahil gusto mo matuto eh.
Araw-araw, eh, bata-bata pa eh.
Hindi, tsaka gusto mo matuto nun eh.
<laughs> Oo. Wala naman sa edad ang ano eh, no, pag-skate.
Ah, wala.
Basta kaya.
Oo nga, natuto pa eh. Papasalamat pa ako, natuto pa ako kahit papaano eh.
Hmm.
Dahil nga matanda na nga ako, na, nakakaingit nga lang yung mga bata, di ba? Pag sana nung bata ka pa, naglalaro ka na, di sana mas magaling ka, oo, mas magaling ka, tsaka ano, mas matibay yung Oo, nawawala.
Oo. Mas magaling. Pero minsan nawawala rin yung laro eh, nung, yung iba.
Totoo yun. Dami ng skater na matagal na naglalaro, na nakakakwentuhan namin, ano eh. Hindi na nila mabalik yung ano. Katulad nito ba, hindi na niya mabalik yung mga tira niya.
Pero malakas pa rin si Aba.
Oo, pero eh, talagang ano, pag may edad na talaga, nag-iiba yung laro, sabi nila.
Hmm, nabawasan yung ano, yung galing.
Oo, ano ba?
Yeah.
Tama, thank you, thank you.
Ah, dati.
Ito si Big Bro, ilang taon ka na nag-skate?
Parang bata pa ako, nahinto ko, sampung taon.
Sampung taon ka na ito. Pero ano edad mo nag-umpisa?
Ang umpisa ako, ang edad ko nasa fifteen na.
fifteen. Ngayon ilang taon ka na?
forty-five na ako.
forty-five. Ayan si Big Bro, no? Matagal na natin to kasama sa Malinta pa lang.
Oo, malita tayo.
Sa Mercury. Kaya lang yung panahon na yun, doon ka na-stroke, di ba?
Hindi, kakagaling ko lang noon, nagpapa-cover ako. Papag-
Buti naka-recover ka, no?
Oo, gagi, papapaandar nga ako, di ba?
<laughs>
Gano'n na. Para buti nakuha ako, tapos malabo pa yung dati dito.
Ano ba mga pinagagawa mo, no? Nagiinom ka, gano'n, puyat.
Puyat, inom,
Bisyo, mabisyo ka nung mga panahon na yun.
sigarilyo.
Sigarilyo.
Eh, tinigil ko na lahat, putang ina.
Oo.
Pag tumatanda ka talaga, manghihina ka.
Oo.
Tapos dati katawan mo galing sa mga exercise, bata pa. Hahanapin talaga ng katawan mo.
Tsaka dati kahit...
Doktor na nga nagsabi sa akin eh, balik mo yung dati mo, skateboard.
Oo. Buti binalik mo.
Oo, oh, binalik ko talaga mo eh.
Kailan ka nagbalik laro?
Nga, ayos sa Malinta tayo.
Hindi, ngayon.
Tuloy-tuloy.
Ah, tuloy-tuloy, walang hinto.
Wala ito.
Ayos ah. Kala ko nahinto ka na matagal.
Hindi, hindi, hindi. Tuloy-tuloy na hanggang ngayon.
Papawis talaga, no?
Pawis. Kaya nakilala ko si Kuya dyan. Si Taba, uminto.
Si Tabao, huminto nga yun eh.
Tagal uminto ni Taba. Mag-isa lang ako. Puta, wala akong kasama.
<laughs> Ikaw lang nag-i-skate?
Hindi, dumayo C five.
C five.
C five ako naglalaro nun.
Ah, sa lugar nyo, ikaw na lang ang naglalaro.
Oo, ako na naglalaro.
Lahat huminto na.
Oo, tapos uminto na. Naglaro ng skate park. Puta, naglaro na mga tukol.
Yun. <laughs>
Isa na rin si Taba. Puta, ina ina nun.
O, tira ka muna. Pakitaan natin yung mga ano natin.
Puta.
Mga tropa nating skater.
Saan kaya nakatawa ko, boy?
Sige lang, kahit basic lang. Yun oh. Makakatalon pa rin ah. May kickflip pa.
Saan nakatawa ko, eh? Saan ka? Ito, ano nga to? Yan.
Ano pangalan mo? Magaling nga to eh.
Galing yan.
Ano?
Jansen po.
Jansel Tagasanga.
Yan.
Taga Valenzuela, Marulas.
Marulas. Magkakalugar pala kayo.
Oo,
Ilang taon ka na?
thirteen po.
trese, batang bata.
oh, Chancel, oh.
<laughs> Oh. Isang tricks naman dyan.
Eh, wala.
Bala ka na kung ano, kung ano gusto mo. Buuin mo. Yeah. Yeah, isa pa. Grabe. Mahusay.
Wala na po akong gana eh. Nahuli po.
Nollie Hill. Mabangis.
Kasama ko gabi, puta. Ano sa umuwi?
Alas diyes.
Tanggal alas diyes ako.
Alas diyes.
Oo. Oh.
Ah, hapon na kayo naglaro.
Gabi, gabi, hanggang naabot ka sa kabila.
Nalipat pa kayo sa kabila.
Oo. Oh.
Masarap din maglaro doon, no?
Sarap. Ba't tayo kumuha doon? Dahil mo doon.
Hindi, naglalaro din ako doon.
Mga babae doon naglalaro. Paggabi, oo, ang dami.
Pababae talaga.
Ako.
Ayan.
Ano ko eh, eaters ako.
Ano pangalan niyo?
Ella po.
Si Ella, ayan. Taga Samar siya. Napasyal siya dito.
Bago pa lang ako dito eh.
Ah, bago pa lang kayo sa Valenzuela.
Ako five months pa lang.
Nine months.
Five.
Five months.
Five.
Ayan, tignan natin siya. Ayan, isang tricks naman dyan, Ella.
Di ba ako? Bago ka pala. Di pa ako masyado, di ko pa masyado makita. Kasi mahirap siya. Mahirap siya i-balance kaysa sa isa.
Ah, mas mahirap pala yan. Kala ko lang mas madali yan.
Hindi. Madali lang siya pagpapag.
Mahal din yung ganyan, no?
Nasa seven.
seven thousand.
Pero may mga mura naman ganito, nasa one K lang.
Pero mas maganda yung ano, yung ganyan, no?
Ang ganda yung ano.
Yun yung preno yung nasa harap.
Ha?
Yun yung preno yung nasa harap.
Yes po. So, bali yung preno natin dito, iikot mo na. Tapos, gagawin.
Ang galing, ano? Ayun. Bali, ito yung preno nyo. Yan.
Bali, iikot. Tapos preno. Sa likod.
Kala ko sa likod yung preno.
Hmm.
Sa harap pala.
Yung rollerblade sa likod. Pero ito, sa harap.
Yan sa harap.
Kaya madali kaming mga ganun.
Oo.
Mahirap siya eh.
Follow na, di ba?
Yan kararating lang ni Aba. Kala namin hindi ka maglalaro eh.
Lalaro ko pag ulit. Ina-upload ko rin pala skateboard.
Oh, ngayon lang, ngayon lang.
Okay lang. Ayos lang pre. Rock on bro.
Babali, ilang taon ka na ngayon?
fifty-two boy.
fifty-two. Pero nag-start ka mag-skate, anong edad mo?
thirty-five.
thirty-five. Hindi yata nag-lock, no?
Hindi.
Baba.
Uy, sayang. Sayang. Tignan mo. Yeah. Hindi pa umuwi. Tangina yung bakit di pa umuwi? Tangina, walang palang barya, puta. Binigyan ka ni ano ah.
Kailan ka lalaro ulit?
Webes.
Webes na, Webes.
Webes. Webes, laro pa yan.
Ingat ah.
Okay.
Ingat, ingat.
Si Aba mamaya pa yan, no?
Kaya pa yan.
Oo, kasi kadarating.
Tayo na, lang eh. Kami kanina pa kaming alas singko.
Tsaka yan si Taba, kahit umuwi na ang alas diyes siya, walang problema.
<laughs>
Asawa yan.
Wala, wala, maga, wala magagalit.
Ba! Doon na kami ba? Ba!
Babantay kasi tindahan.
Ba, bahala ka na ba?
Yeah, ingat, ingat. Bale, ilang taong ka lang born again?
Kailan lang din, last year lang din ako nag-born again. Na, no, nag, na, na-depress ako.
Bago lang.
Nung namatay na nanay ko, nagtitindahan ako. Namatay na nanay ko mga ilang buwan. O yun, sa tindahan, na-depress ako noon, hindi na ako, hindi ko maintindihan bakit, yung parang may iniisip ka na hindi maintindihan, na, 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 nalulungkot ka.
Para magulo.
Tapos panahon nun, nagda-drugs pa ako.
Halo-halo.
Eh, oo, halo-halo. At kahit mag-skateboard ako, parang wala na akong gana. Pero yung kasiyahan, hindi ko na madama yun. Tapos yung nga, eh, nandun yung kasama ng pambababae. Nagsabi, pag may pera, yun, kuha kang babae, siyempre. Kaya ginagawa ko, pumupunta ako sa park, doon ako nahihiga-higa.
Mm.
Hanggang sa nakita ko yung mga born again doon, pinanonood ko sila.
Sa skate park sa kabila.
Oo, hindi, dito lang sa may Karuhatan Park, sa Karuhatan lang.
Oo.
Nakita ko sila, nagbabasa ng Bible. Tapos tinitignan nila ako, napansin nila ako, tumitingin. Gusto mo sumama? Sabi ko, sige, wala namang masama eh.
Oo.
Pagkain naman ng kaluluwa natin eh. Sige, sama ako. Doon naisip ko, noong una, sama-sama lang ako. Pero parang hindi pa ako active nun. Sumasamba pa ako sa Katoliko nun.
Oo.
Parang, parang pa-backslide, backslide pa ako. Tapos malauna, habang sumasama ako sa kanila, tumatagal. Nagiging active na ako. Tapos isang beses, meron isang pastorang parang tom, hindi ko alam kung tomboy siya o talagang ganun lang ang attitude niya, parang tomboy lang.
Oo.
Tapos nag, nag, nag-worship. May dala siyang Ano, ano, gamit na pang para sa T V, parang T V. At may video, ganyan. Nakita ko yung mga worship doon, merong, merong chords ang gitara. Ah, sabi ko, pwede pala yun. Kunin ko nga sa YouTube yun. Yun, doon ko na umpisa mag-worship. Pero hindi pa nila alam na nagigitara na ako noon.
Oo. Kala nila hindi ka marunong.
Siguro maaaring, ah, hindi, maaaring nga alalaman nila nagigitara ako. Pero hindi na alam na tumutugtog na ako ng ano. Pinapractice ko na sa bahay. Hanggang sa akin nakita ko na marunong na ako tumugtog.
Hmm.
Yun, sabi niya, sige, sabi sabihin mo yung iba, yun. Pinag-aralan ko. Doon nag-umpisa, nag-worship na ako sa kanila. Sabi ko, tama lang to. Ah, para yung mabago na yung lifestyle ko.
Nabago naman yung...
Ganun.
Oo.
Sabi ko, ayoko na magulo buhay. Hindi na gaya dati, pupunta ka pa sa isang lugar na squatter, liblib, nakakatakot. Di mo alam kung makaka, kung makakalabas ka pa. O di ba, pwede kang, pwede kang mahuli anytime.
Oo.
Kukuha ka lang ng bawal na gamot. Ganun.
Ibig sabihin yung mga panahon na yun, lahat ng bisyo nasa iyo.
Alak naman, bihira ako uminom ng alak eh.
Babae, gano'n. <laughs> Pag trip.
Babae, pag gusto ko lang. Kasi nga magastos din, di ba? Kaya sabi ko, isa-isa akong tinanggal yun nung, nung, nung nag-ano na ako. Pero bago ako pumunta, bago ako naging born again, nata, alam ko, tinatanggal ko na yung yosi.
Ah, unti-unti mo na rin inaalis yung mga bisyo mo.
Oo, natatanggal ko, natatanggal ko na yun. Nung una ko natanggal, yosi.
Yossi.
Dati hindi ako naninigarilyo. Nag, nag, nagbalik lang ako. Tapos, nung nag, bago ako mabalik sa ball, bago ako mag-born again, tinatanggal ko na. Ang pagkatanggal ko nun, na, yun na, tinanggal ko na.
Inalis mo na.
Ha, ha, sinasabi ko sa kanila kung ano yung mga bisyo ko. Alam na nila. Skateboard ako sa may park, eh, sa amin, sa may simbahan, Santo Niño, sa may Santo Cristo, sa, sa B B. Tama-tama, nandun yung clinic ni Doktora Austria. Nung sabi ko, parang nahihilo ko ah. Nagtuminto muna ako mag-skateboard. Etong mata na to, pag nakita mo may mga dugo-dugo namumuo, nag-high blood na yan.
Oo. Yung puti, no?
Oo. Tapos nung nagpa-B P ako, nasa forty na ako nun eh. Pero malakas pa ako maglaro nun. At sabi ng Doktora Austria, nung binipi niya ako, ang, ang taas ng dugo mo, kuya, hindi ka nagme-maintenance. Sabi mo, ba, bakit hindi ka nagme-maintenance? Puti, nakakatayo ka pa, hindi ka bumabagsak. Alam, alam mo kung ilan ang B P mo, two hundred fifty over one fifty. Uh, kaya mo pa. Sabi mo, oo, nagulat nga siya.
two fifty.
Sabi niya, sabi ko, sabi ko, mula nung tinigil, parang natatakot din ako.
Takot ka rin.
Kaya minsan, oo.
Pero bata ka pa lang, forty ka lang nun eh.
Pero hindi naman ako mata-, hindi ako matakaw, ano, hindi naman ako matakaw sa P C. Pag gusto ko lang naman nung panahon na yun.
Oo.
Tapos, nung ma-, maano din sa akin, minsan nagpupuyat kasi ako pag naka-, kaya iniwasan ko yun, nung, nung, nung na-aware na ako. Unti-unti kong Medyo natatakot din ako. Tapos nung nagtindahan nga ako, dumami yung tropa ko nun, kasama si sir. Ayun, bumalik ulit ako, shabu-shabu, yan. Kaya,
Pwede na lugi yung tindahan mo.
hindi naman.
Hindi naman.
Kumita naman ako nun kahit papaano. Pero inipon ko yun. Kaya hanggang ngayon, may pera pa rin ako.
Mm.
Yung tubo, yun ang ginagamit ko pang araw-araw.
Saka buti marunong ka humawak ng pera.
Oo, kung hindi, wala.
Yung iba kasi pagka ano, talagang simot eh.
Hindi, ini inisip ko rin yun kasi wala naman akong trabaho eh. Sabi ko, oo, kailangan ko may pera pa rin ako panggastos.
Tsaka mag-isa ka lang. Oh, wala kang asawa.
Eh, yung mga kapatid ko, hindi naman habang buhay, tutulungan ka niyan kahit sabi mo mababait yung mga kapatid mo. Siyempre, mahihiya ka rin.
Oo. May pamilya rin sila eh.
Oo, may pamilya yun eh. Kailangan tulungan ka nila. Sa una, tutulungan ka. Pero hindi habang buhay, tutulungan ka niya. Kasi mag, kapatid sa kapatid ka niyan. Pero sabihin mo habang buhay, tutulungan ka. Malabo yun. Hanggat gusto ka lang lang tulungan, pwede yun.
Kaya siguro ngayon, nagpapalakas ka rin, no? Ayaw mong ano eh, no?
Oo. Ay, siyempre naman.
Magkasakit na mag-isa.
Ikaw ba, pag na, na-stroke ka, palagay mo, alagaan ka lang, hugasan ng puwet mo.
<laughs>
Pandirihan ka yan. Sabi, sasabihin pa, puro, may mga, may sasabihin sa'yo hindi maganda, wag na lang.
Oo.
Kung may stroke ako, gusto ko mamatay na ako. Ayoko yung alagain.
Biglaan, ganun.
Oo. Mas gusto ko pa mamatay na lang ako. Yun ang hinihiling ko sa Panginoon Diyos na kung, kung, kung magkakaganon ako, wag, wag na nila akong ano yun. Gusto ko, mamatay na lang ako para hindi na ako maghirap. Kunin na nila ako. Mahirap eh. Una-una, wala naman tayo pamilya.
Oo.
Di ba?
Pero bilib ako sa'yo, sa edad mong fifty-two, nakakatalon-talon ka pa, no?
Hindi, pinupursige ko pa rin.
Hmm.
Binabalik ko pa rin yung kaya kong laro na lang.
Balik kailan ka lang nagbalik laro?
Yung ano lang, pa, paputol-putol din ako. Pero ito, etong taon na to, nagiging active na ako na, na, na nagka-skate park.
Taon na to. Tuloy-tuloy na. Simula nagka-skatepark.
O, parang naengganyo na rin ako.
Pero sabi nila, nakaraan, sinumpa mo na daw yung skateboard eh. Hindi ka na daw dapat babalik sa pag-skate.
Oo, kasi parang gusto ko na lang mag-bike. Kaya lang na, oo.
Ah, bike, bike.
Kaya lang na, naisip ko, sayang din, mo, ang lakas din kasi magpapawis nito eh.
Nahilig ka rin sa bike. Oo. Hindi, mas matindi to.
Kaya, oo.
May ano eh, may puwersa eh.
Ang problema naman sa pagbabike, pwersado ka rin doon. Tapos, masyado kang mainit. Lagi ka nasa arawan.
Oo.
Yun din ang ano.
Mainit. Saka ito hilig natin eh, di ba? Pag-skate talaga. Pwede naman pagsabay-sabayin. Salitan lang.
Nung nag-umpisa ako mag-skateboard, may kapitbahay kami, binigyan ng ninang niya ng skateboard yung inaanak niya, kapitbahay ko. Eh, makinis yung bahay. Lagi lang ako nagtitiktak. Hindi ko alam, habang nagtitiktak ako na skateboard, natututo na ako. Yung pala umpisa ng skateboard, tiktak talaga. Doon hanggang sa nakukuha ko na yung balance. Tapos yung unang dayo ko, Sa may Fatima.
Fatima, Dambana.
Oo, nakita ko, mga naglalaro sila Hyper, sila Roger, sila ano, yung mga iba, hindi ko kilala eh. Tapos, nalipat ako sa Banana Road, nakita ko si Bigro. Hanggang sabi ko, nag-underground ako ng Oli. Sabi ko, practice muna ako Oli. At pinano, wala pang ano yun eh, YouTube eh.
Wala pa.
Pinanonood ko yung mga paanlaw, paano pagtapak. Ah, ganun pala yun. Kaya nag-underground ako naglaro. Doon ako sa bahay lang namin.
Nag-isa ka lang, natuto ka.
Oo. Doon ako, nag, oli-oli lang ako maghapon.
Pero nagulat ako, ngayon ko lang nalaman na nag-start ka pala mag-skate, thirty-five ka na.
Oo, nung nag-umpisa ako, thirty-five.
Eh yung iba, yung ganong edad, naghihintuan na. Ikaw nag-uumpisa pa lang.
Hindi, hindi ko makakalain matututo pa ako eh. Nainganyo lang ako mag-skateboard nung nakakita ko. Sabi ko, wala namang ginagawa. Pangalawa, parang malayo sa akin ng babae. Sabi ko, di, ito, ito kahit iwanan ako din ito, hindi ako iiwan nito kahit, kahit kailan, nandiyan lang yan eh. Kaya kong bili. Basta may pera lang pambili skateboard, pwede eh.
Oo.
Hindi, hindi gaya ng babae, pag nagsawa sa'yo, iiwanan ka na eh.
Skateboard, hindi.
Hindi eh. Kahit saktan pa ako nito, okay lang eh. Babae, pag sinaktan ka, wala, mararamdaman mo eh.
<laughs> Eh pa, paano ka pala napunta dun sa ano, sa Novo?
Ito, iba eh. Nung ano na, nung marunong na ako maglaro talaga, na doon may mga tubo-tubo na, doon na ako.
Jet speed, no?
Nag-aral na ako magtubo-tubo.
Oo, doon kita na unang nakita eh. Parang dati, bago ka pumunta ng spot, parang may headset ka, di ba? Naka-headset ka.
Oo.
Tapos iba pa yung cap mo nun eh. Hindi ganyan eh. Ano bang tawag sa cap na yun?
Ano yun? So,
Kulay brown din yun eh.
parang style army.
Oo, parang ganoon eh. Nakakamiss din dati, no?
Oo naman. Kaya nga pag napapanood ko sa YouTube yung video ko, ah, ang sabi ko, parang gusto ko ibalik yung laro na to, kaya lang parang hirap na eh.
Oo, may video ka, napanood ko rin.
Hindi ko na magawa yung pwersa na gusto ko.
Tsaka dati mo pa pala ginagawa yung ganung tira, yung shove it out. fifty shove it out, no? Meron pa one eighty, nakita ko eh.
Oo, dati nagagawa ko pa yung shove it na, na, yung front side, saka back side, nagagawa ko dati yun eh.
Yun nga yung sa YouTube, napanood ko.
Baka yung fifty fifty back side, nagagawa ko dati yan. Ngayon wala na, hindi ko na magawa eh. Ang hirap. Pag nagkakaedad ka, marami kang mawawala. Dapat pala, pag nag-skateboard ka, huwag kang tumigil ka. Kaya lang, hindi naman mabubuhay na habang buhay sa skateboard sa Pilipinas eh. Walang pera dito eh.
Totoo, walang pera sa skateboard eh.
Kaya nung nagtindahan ako, sabi ko, uy, may pera pala to. Sabi nanay ko, magbantay ka dyan para mag, ano, kumita ka. Nung nalaman ko kumikita ako, hindi na ako naglaro nun, mahigit dalawang taon. Sabi ko, unahin ko to. Naglalaro ako, pasundot-sundot na lang sa tindahan. Doon ako naglalaro. Hindi, pero wala na akong masyadong laro nun. Binabalik ko lang ollie. Yun na lang.
Holy.
Shoutout kila Rap Rap, sa lahat ng skater ng kulong. Magbalik na kayo mga pre. Eto na, let's get it on.
Ayan, pauwi na kami.
Okay, man.
Thank you ba?
Okay, okay, thank you.